Akala ko ba doon tayo didiretso sa airport sa Cebu? Pa doon tayo paalis ng Pinas. Change of plans. Asa a watch list daw ako eh. Paling exit tayo ng Mindanao. And from there, magbabangalan tayo. What? Sinabi ko naman sa'yo, hindi magiging madali ito eh. Kung gusto mo matres, pwede pa. Eh, eh kung iiwan mo ko dito, eh hindi ako titigilan ng mga investors na niloko mo kapag dito ako. Correction niloko natin. Precisely. Kaya dapat kung nasan ka, nandun ako. Okay, sige. Gagawa ko na lang ng paraan. Pero stick to plan pa rin tayo. Aalis tayo, papuntang Mindanao. And from there, babiyahe tayo papunta Malaysia. Hanap na lang muna tayo ng ibang bansa na pwede natin istayan hanggang sa mamatay ang issue. Pwede tayong mag-Europe, Caribbean, kahit saan. Madali na yan. I'm sure, hindi ako mahirapan. Dahil money is power. At marami ako na. Okay. So, ano pang hinihintay natin? Yala. Oo, oh, pare. Kailangan ko lang yung information. Oo, para sa yung mga nagpaparenta ng helicopter. Kailangan ko ng information tungkol sa mga kliyente na uh, lumipad kahapon. Malabong mangyari yan Anton. Gusto mang kitang tulungan pero I don't think makakakuha tayo ng information regarding their clients. Lalo na yung papepera, unless ipahack mo yung system nila. E eh, paano yun? Kakailanganin mo ng hacker. Yung magaling sa computer pare. Kaso illegal sa magastos. Sige, sige. Salamat na lang. Hoy! Bakit mo ko sundan? Nick. 15 years na pagkatrabaho sa Saudi ang... katumbas nito. Ikaw pala yan, Nick. Ante. Ano Anong nangyari? Ano nangyari dun sa pera na invest ko sa'yo? Nick, pasensya ka na. Pero di ba in-explain ko naman sa'yo? Ginagawan ko lang ng paraan ngayon. tagal kong inipon yung pera ngayon. Anton, kailangan ng anak ko ng pera na yun. Gagamitin niya yun sa pag-aaral niya. Ang tunumasa ako sa'yo, hinagtiwala ako sa'yo. Ang sabi mo, lalago yung pera, di ba? Pero Nick, hindi ko naman alam na mangyayari to eh. Anong gusto mong sabihin ko sa asawa ko? Anong gusto mong sabihin ko sa anak ko? Anak, di ka mo na makakapag-aral eh. Kalimutan mo na yung pangarap mo na maging doktor. Ganun ba? Hindi naman kita tinatalikuran. Ang hinihingi ko lang sa'yo, konting panahon lang para ayusin ko itong gulong to. Ang ko na nag-aantay, Anton. Hanggang kailan ba? Nick, nakikiusap ako. Ako yung nakikiusap sa'yo, ha? Nagmamakaawa ako sa'yo. Kailangan ko yung pera na yun. Dahil hindi ko alam yung mararamdaman ko o yung mangyayari sa'kin Kung hindi mo binalik sa'kin yung pera na yun. Please!